Pababain si Pangulong Marcos. Aba mga kababayan ko, nag-ugat ang inggit sa pwesto nitong tao na to simula nung natanggal at naghihigante. Eh alam niyo naman kung sino mga kababayan ko. Bumaba na daw si Presidente Marcos at nirebatan nito ni ES Bersamin mga kababayan ko. Panoorin niyo to. Attorney Vic Rodriguez napahiya kay Bersamin. Sinabihang asong ulol. <laughs> Panoorin niyo to.
Pati si dating Executive Secretary Vic Rodriguez, si PBBM daw mismo ang problema.
<laughs> Si PBBM ang problema o kayo ang problema? Mga kapatid, di ba? Kayo ba, I think kayo ang problema na problema sa problema ng taong bayan, hindi si PBBM. Dahil si Pangulong Bongbong Marcos, liliwanagin ko lang, Attorney Vic, ha, napakabait sa'yo ni BBM, napakabait sa'yo ng mag-asawang Marcos, pero tinatarantado mo. Ni sorry to say, Attorney Vic, ha, alam mo, naghihiganti ka na lang eh.